Anong ganap sa mundo ng showbiz? Humingi ng paumanhin ang kapamilya young singer na si Darren Espanto sa kapamilya fans dahil sa pagkakamali niya sa song and dance number niya sa ASAP Natin ‘To nitong ikaapat ng Oktubre. Makikita sa mga kumakalat na video na tila hindi kabisado ni Darren ang ilan sa mga lyrics ng kanyang inaawit.
I can't take mistake, I know it's fine. Hey! When, when, yeah, I'm all choked up. Can't believe you called my home.
Nagkataon pang nagloko ang kanilang teleprompter kaya idinaan na lamang niya sa paghataw o pagsayaw ang kanyang performance. Dinipensahan naman siya ng kasamahan sa ASAP Natin ‘To na si Divine Diva Zsa Zsa Padilla. Ipinaliwanag ni Zsa Zsa na magkasama sana dapat sina Darren at Mister Pure Energy Gary Valenciano sa naturang performance. Subalit biglaang umabsent si Gary V ng araw na yon. Nagloko pa raw ang teleprompter. Kaya naman sa kanyang tweet nitong ikatlo ng Oktubre, "A lesson that I learned today, don't rely on teleprompters." Masaya rin umano si Darren dahil sa comforting words na nakuha niya sa management. "It wasn't your fault were the most comforting words I heard today from my bosses at ASAP. Love you ASAP fam." Bumuhos naman ang comforting words at pagbati mula sa mga netizens dahil naging professional umano si Darren. The show must go on pa rin kumbaga. Hindi naman siya ang unang beses na artist na nagkamali sa isang live show. Maging sina popstar royalty Sarah Geronimo at si Asia's songbird Regine Velasquez ay nakaranas na rin nito. Anong masasabi mo sa balitang ito?